Itong machine, machine, machine. TV. Speaker. Yan oh. Plancha. Ang laki eh. Radyo. Diyan. Ganda nito. Half face. Gold. Ang ganda. Ito, Burj Khalifa. Ang gaganda naman na ito. Ah. Gaganda. Mga souvenir, mga idol. Ito, telepono.
Make it sure that it's Minnie Mouse and Mickey Mouse.
Wow. It's very beautiful. Ang gaganda dito. Yan si ano, Twinkle Bells, Twinkle Bells. Si Naruto nasa ilalim ng ito. Ito, nagkikidlat-kidlat. Ayan, si Kobe Bryant, si Mishi, Mickey Mouse. Dito tayo, mga souvenir. Maganda oh. Wow. Astig. Si Samurai. Andito si Samurai. Si Bakusai. Ayan, yan. Sino to? Yan si Naruto. Si Dragon. Santa Claus is coming to town. Dito tayo mga idol sa NBA. Hanapin natin dito si LeBron. Wala si LeBron dito. Si Mac. Super Mario. Yan tumutunog oh. Yan tumutunog. Wow. Beautiful, beautiful. Ganda ng mga souvenir.
Ito ang ganda oh, mga cheap cook. Cooks and waiters. Ayan oh, yung mga bonjing, mga tagaloto. Si Chief Boy Logro. Friendship is not big things. Ayan oh. Ito mga barko, mga seaman. Ayan, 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 ayan. Panglagay sa bahay decoration. Ayan. Welcome. Mayroon siyang coffee maker. Lahat yan mga pang design lang sa loob ng bahay. Souvenir. Lalaki ng mga wall clock dito. Ito may mga Tansan motorcycle. Harley Davidson. Yun eh. Wow. Ito may pating. Baby shark. Eagle. Sunday, Monday, Tuesday, <laughs> Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Gigitara si Ning Ning. Ganda nito. Yung mga dalawa oh. Naglulugo.